Yeah, support na kayo sa sa YouTube channel natin para makakatulong tayo sa mga taong nangangailangan. Ito, pabigas-pabigas lang talaga to. Libreng pabigas. Kaya ang mahal na ng bigas ngayon. Kaya sabi nga nila, baka bumaba daw ng twenty pesos. Kaya lalong tumataas. Ngayon, ito, tumaas, nagiging fifty-four. fifty-four na ang per kilo. Kaya hindi na bababa yan. Kaya support na lang kayo. Wala kayong ibang gagawin. Uh, like and share, subscribe, and kung comment, comment kayo na sana all, na lahat ng mga YouTuber na medyo angat na ay mamimigay ng simpleng pabigas.
Sige.
Ito mga kabayan, ito ay uh, revenue lang natin to sa ating uh, YouTube channel, ano. Kaya sa gaya ng sinasabi natin na mag-share tayo, pamimigay natin yung revenue natin sa ating uh, YouTube channel. Ito, ito na yun, ito na yun. Dati nag-uumpisa tayo dati sa nung nakaraang mga ilang buwan, nag-umpisa tayo sa tag, sa sampung kilo. Kaya ngayon, siguro magmumotor lang tayo. Mag-uumpisa tayo sa ta, sa tagi isang kilo muna. So magdidepende pa rin siya sa magkano yung revenue natin. Depende pa rin sa suporta ninyo. Kaya mag-umpisa tayo sa isang kilo hanggang maabot tayo ng dalawang kilo, limang kilo, sampung kilo, o twenty kilos, o kaya fifty kilos. Magdidepende pa rin siya sa revenue natin. Kaya support lang kayo sa YouTube channel natin. Kaya ito, uh, ito yung revenue natin sa loob ng tatlong buwan. Eh, tatlong buwan lang yung hindi naman tayo maabot ng ganong kalaki dahil small YouTuber lang naman tayo. Kaya matagal-tagal, matumal. Yeah, support na kayo sa sa YouTube channel natin para makakatulong tayo sa mga taong nangangailangan. Ito, pabigas-pabigas lang talaga to. Libreng pabigas. Kaya ang mahal na ng bigas ngayon. Kaya sabi nga nila, baka bumaba daw ng twenty pesos. Kaya lalong tumataas. Ngayon, ito, tumaas, nagiging fifty-four. fifty-four na ang per kilo. Kaya hindi na bababa yan. Kaya support na lang kayo. Wala kayong ibang gagawin. Uh, like and share, subscribe, and kung comment, comment kayo na sana all, na lahat ng mga YouTuber na medyo angat na ay mamimigay ng simpleng pabigas. Ito, yan. Ano lang, magmumotor-motor lang muna tayo kasi dati naka, nahirapan tayo sa sampung kilo. Random lang yung mabibigyan natin. Ngayon, uh, pupunta tayo sa mga Liblib-liblib na lugar, magmumotor lang tayo, mamimigay tayo ng isang kilo lang muna. Umpisa lang, umpisa hanggang tuloy-tuloy lang. Kung, kung magkano yung revenue natin, yun, ibibili natin. Kung buwan-buwan may revenue tayo, ay mas maganda. Pero ito, tatlong buwan, depende pa rin sa revenue kung matatanggap natin, ano. Basta support lang kayo, support lang kayo sa YouTube channel natin at maasahan nyo, libre ang pabigas natin. Malay natin, baka pagdating ng araw, magiging sampung kilo na, twenty kilos o fifty kilos. Di mas maganda. Libre. Hindi na tayo aasa sa ano natin, yung sinasabi nilang twenty twenty, fifteen kilos. Ngayon, may naririnig, may naririnig na naman tayo, bababa daw ng fifteen kilos, wala na yun, hindi tayo aasa ron. Dito na kayo aasa sa YouTube channel ni Lino Boy T V. Sa susunod, lagyan na natin to ng tatak na Lino Boy T V. Tapos, mas makakamura kung tayo magre-repack. Kaya hanap tayo ng paraan kung paano natin to, paano tayo makakamura. Kasi ito, nabibili natin sa retailer. Tapos napakamahal sila magre-repack. Susunod, uh, hahanap tayo ng paraan. Siguro tayo na magre-repack, bibili tayo isang sako, tayo magre-repack. Kaya para makakamura tayo. At marami yung uh, bigas na maiipon natin. So, yan ano. Please like and share, subscribe and comment.
Down below.
And click the notification bell para updated kayo sa lahat nating mga vlogs. So, yung vlogs natin mix. Meron, wala tayong pabigas, libre pabigas. Minsan na mga D I Y o kaya pabahay. Doon tayo doon tayo magba-vlog. Pag mayroon naman na uh, ganito na mayroong uh, uh, grasya na mabibigay, dito tayo ngayon. So ito. Tapos update-update tayo sa mga update tayo sa mga ginagawa ni Tatay Digong sa panahon ng administration niya. Marami siyang nagawang mga yung build, build, build niya. I-update natin yon. Yung mga tulay, mga bypass road, yun ang i-update natin habang namimigay tayo ng ganito. So, yan ano. Ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out!